Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. At narito naman po, at tayo naman po ngayon ay magbibigay ng magandang mensahe mula sa salita ng Diyos. At mayroon po tayong dala-dalang Biblia po ngayon. Ayan, oh. So, kung napapansin po ninyo, nandito po tayo ngayon sa mga puno. Nasa dalampasigan po ako ngayon, nasa tabing dagat. Dahil mas gusto ko po sa tabing dagat para mayroon po tayo ng kapayapaan. Ang topic po natin ngayon ay mula po kay Santiago at isa rin po siya sa lingkod ng ating Panginoon at nakasama rin po ito sa kanyang ministeryo dito po sa lupa. So, ang topic po natin ngayon ay mula kay Santiago at manunulat po natin ay si Santiago at ito ay kapatid ni Jesus at isinulat ito sa Jerusalem at natapos isulat noong B62. So ayan, nakuha na po natin yung information about po kay Santiago. So, nandito po yung banal na kasulatan. Ayan. So ang ating pong topic ay Santiago 2, 18, 19, 20. So aking mga kapatid, mas maganda pong buklatin nyo ang inyong Biblia at sabayan po ko ninyo upang lubusan ninyong maunawaan at maintindihan po ang salita ng Diyos dahil kailangan na pong ihayag ito ng mabilisan sa madaling paraan para malaman at maintindihan po ng mga tao sa ngayon ang nagaganap sa paligid at malaman po na ang salita ng Diyos ay totoo. Dahil marami po ngayon ang mga tao na nag-aangkin na sila po ay tunay at marami nagsasabi na sila po ay makatotohanan ng kanilang mga salita. So, aalamin po natin na mismo ang Biblia po ang magsasabi nito at pagbubulay-bulayan din natin kung ano ang sinasabi ng banal na salita ng Diyos. So, Santiago 2:18, 19, 20. Sabi dito sa Santiago 2:18, gayunman, may magsasabi, may pananampalataya ka, at may mga gawa naman ako.
Ipakita mo sa akin ang pananampalataya mo na walang kasamang gawa. At ipapakita ko sa iyo ang pananampalataya ko sa pamamagitan ng mga gawa ko. Ayan. So, dito po sa atin pong kabanata at talata ay mismo ipinapakita po kung paano po tayo manampalataya. Kasi marami po talaga sa panahon ngayon ang nagsasabing nananampalataya sila. Pero hindi nila alam kung anong ibig ba sabihin ng pananampalataya. Dapat yung pananampalataya po talaga ay alam natin. Kasi lahat po tayo ay nagsasabi na meron tayong pananampalataya. Ngunit nagsasabi ang Biblia na may pananampalataya ka nga, pero wala ka namang ginagawa. So, yun ang sinasabi ng Kabanata at Talata 18. So, ito po rin ang sinasabi ng Santiago 2:19. Sabi niya, naniniwala kang may isang Diyos, hindi ba? Mabuti naman iyan. Pero kahit ang mga demonyo ay naniniwala at nangangatog. So, ibig sabihin, kahit daw ang mga demonyo ay naniniwala at nangangatog. So, ibig sabihin nito, naniniwala din ang mga demonyo na may pananampalataya rin sila. Pero bakit sila natatakot? Dahil wala sa kanila ang katotohanan ng salita ng Diyos. Kasi karamihan ngayon sa atin, sa mundong ibabaw na ito, marami nagsasabi na sa kanila ang katotohanan at marami nagsasabi na sa kanila na mayroon silang pananampalataya. Ang tanong ba, alam ba nila ang ibig sabihin ng pananampalataya? Kung naniniwala kayo sa salitang pananampalataya, eh bakit hindi nyo kilala ang Diyos? Hindi nyo kilala si Kristo? Kasi di ba sabi sa John 3:16, sabi, alam niyo naman, ako ang daan at ang katotohanan, walang sinumang makakapunta sa Ama kung hindi sa Kanya, sa pamamagitan niya. Sabi, di ba? Pero, paano kung wala tayong gawa? Puro lang tayo pananampalataya pero wala tayong gawa. Paano kung halimbawa mayroong isang matanda naglalakad, nadapa, tapos hindi mo tinulungan pero nakita mo yung matanda nadapa pero tumayo siya kusa. Sa palagay mo kaya yon? May pananampalataya ka kaya? Pero nakita mo, sabihin mo, ay kawawa naman yung matanda. So, Hindi ka nagkaroon ng pananampalataya doon dahil hindi mo tinulungan yung matanda. Sabi nga doon, kapag tayo ay may pananampalataya, ay mayroon tayong gawa. Kailangan tulungan natin yung matanda para kasama yung pananampalataya at gawa. Pero kung wala ka namang gawa, wala kang pananampalataya. May pananampalataya ka nga, pero wala ka namang gawa. Di, useless lang, di ba? So, kailangan pagsamahin yung dalawa. May gawa ka na, may pananampalataya ka pa. At ang sabi dito sa Santiago 2:20, hindi mo ba alam, ikaw na mangmang, na ang pananampalataya na walang gawa ay walang silbi? O, di ba? Kasi ang mga tao ngayon, porke alam daw nila ang pananampalataya, ay makakaligtas na sila. Mali po, tandaan nyo po, yun po ang sabi po ng Diyos sa atin. Kailangan may pananampalataya ka at meron kang gawa. Eh meron kang pananampalataya, wala ka namang ginagawa. Nakaupo ka lang, nakatunganga ka lang. O, yun nga, matanda, nadapa na, hindi mo lamang tinulungan, hindi mo lang sinabi nga, oh, kamusta po kayo? May sugat pa o may gasgas pa? May pilay po ba kayo? Maaari ko ba kayong tulungan? Eh wala. Tinawanan mo pa yung matandang dumadaan doon sa kalsada. At lalo mo pang pinahirapan ang iyong sarili. So mga kapatid, kailangan talaga sa panahon ngayon ay magtulungan. Kailangan pong tulungan natin yung mga kulang sa pang-espiritual na bagay, pang-espiritual na buhay sa atin. For example, tulungan natin yung mga taong kulang sa pag-ibig, may mga problema, kapos sa pananalapi, o kaya yung mga kahirapan, ay bigyan natin sila ng magandang mensahe mula sa salita ng Diyos. Sagipin natin sila sa kahirapan. Diba? Kasi karamihan ngayon, kung sino yung mahirap, kawawa yung mga mahirap talaga. Kung sino mayaman, ay siya rin mayaman. So minsan dapat, yung mayaman na talagang marami ng grasya na sumusobra at umaapaw na, bigyan natin yung mga mahihirap. Kasi doon papasok yung pananampalataya na nagbibigay tayo sa ating kapwa dahil sa pag-ibig natin sa Diyos. So, sabi nga daw dito, di ba, sa Santiago 19, naniniwala kang may isang Diyos, hindi ba? Mabuti naman yan, pero kahit ang mga demonyo naniniwala at nangangatog din. O, at nangangatog, so ibig sabihin naniwala din ang mga demonyo at nangangatog pa. So ang tao dapat, habang tayo nabubuhay pa sa lupang ito, isipin natin na lagi tayong tumulong sa kapwa. Huwag natin isipin yung pansarili natin. Tandaan na mahal natin ang isa't isa, kaya nga tayo nabubuhay sa lupang ito dahil sa pag-ibig. Kaya May kalakip dapat tayong pananampalataya at gawa. So pasensya na kayo kung aking mga kaibigan, kapatid, kamag-anak ay nagkakaroon tayo ng pagtutuwid dito sa salita ng Diyos. So ito'y bigay po sa akin ng banal na Espiritu ng aking Diyos Jehovah. So pasensya kayo kung ako ay nagsasalita ng katotohanan dahil ang katotohanan ay siyang magpapalaya po sa atin. So maraming salamat sa inyo at naway magustuhan ninyo ang salita ng Diyos at mapapurihan ninyo siya. At lagi po tayo manalangin, araw at gabi, umaga, tanghali at gabi, at huwag makalimot sa oras-oras na magpasalamat sa Kanya at laging isipin natin na ang salita ng Diyos ay laging kasama natin araw-araw. Kaya maraming salamat po sa inyo and God bless!